Kung yung girlfriend mo ngayon ay galing sa traumatic na relationship, dapat mas ingatan mo siya kasi sa'yo siya nagtiwala ulit. Kasi kung ano yung mga masamang pinagdaanan niya dati, ganun na lahat yung tingin niya sa ibang lalaki. For example, minumura siya or sinasaktan ng dating naging partner niya, iisipin niya ngayon na baka mangyari ulit sa kanya yon kapag nagmahal ulit siya. Ayun yung sinasabing trauma. Kaya kung yung girlfriend mo ngayon ay galing sa ganong sitwasyon, di ba dapat matuwa ka dahil nasa iyo siya ngayon? Sobrang hirap pumili ulit ng lalaking mamahalin, lalo na't galing siya sa relasyon na hindi siya maayos tratuhin. Pero hindi niya yun inisip at naniwala siya sa sinabi mong iba ka sa kanila. Doon pa lang sa part na sa'yo siya nagtiwala ulit, malaki na kagad yung sakripisyo niya. Isipin mo, pwede siyang maging single na lang ng matagal. Pero mas pinili niya pa ring magmahal. Kaya sana wag mong sayangin yung binigay niyang pagkakataon. Wag mong hayaang maging katulad ka ng mga dati niyang nakarelasyon. Kasi ano pang pinagkaiba mo sa mga ex niya kung ginagawa mo na rin yung mga bagay na ginawa nila? Wag na wag mo silang gagayahin kung ayaw mong makumpara. Mas masarap sa pakiramdam na pinagmamalaki ka ng girlfriend mo dahil sa maayos mong pagtrato. Yung tipong hindi niya na kailangan pang magpanggap sa harap ng ibang tao. Mas masarap yun kaysa masabihang wala kang pinagkaiba sa mga ex ko.